Tubod mi man ito na ipabulong-bulong kung anong bulong ay kaipuhan na kang mga abularyo sa abularyo baga dinarami na.
Opo.
Kita namin sa dibdib niya.
Opo.
Tapos di hinayaan muna ng asawa kasi kung baka ako ano lang to. Tapos mga isang linggo nag ano na sa likod, may sa may sa tiyan na tumubo. Nagpas nagpasya na lang talaga kung saan kami ospital na pwede makapunta na makalis nga ni kami kasi walang wala na naman yung pamilya.
Opo. Isang tatay ang tinamaan ng sakit sa dugo na kung saan nagdulot sa pagkakaroon ng butlig-butlig sa kanyang mga balat. Para sa detalye, kasama natin ngayon ang pamangkin na si Elsa Pa Pasimo. Pasimo.
Peace.
Magandang hapon, Ma'am Elsa.
Magandang hapon po, sir.
Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin? Kamusta na po yung kalagayan ni ng iyong tiyuhin?
Sa ngunyan, sir, grabe na talaga, malala na po. Ta, haloy na pagkikibulong sa iya. Tapos, mapabalik-balik lang po sulugan ngunyan na taon, nagbaba po so, ano niya, so potassium.
Mm-mm.
Kaya na po siya makalakaw. Higda na lang po siya, bedridden talaga na po siya. Tinamaan po siya kaiyan, pang ano po, kang last, ano, bago po mag-pandemic, two thousand eighteen po yata, sir.
twenty eighteen. Saan lang po ito nag...
Ang aram ko po sa part sa may daghan niya, may nagtambo na parang chicken pox po, sir. Siyempre, sa kagura, sa mga sabi-sabi, mga kamagurang, pigtubod mi man ito na ipabulong-bulong kung anong bulong ay kaipuhan, na kang mga abularyo sa abularyo baga, dinarami na.
Opo.
Maliit lang, isa lang po nakita namin sa dibdib niya.
Opo.
Tapos, di hinayaan muna ng asawa kasi kung baka ako ano lang to. Tapos, mga isang linggo, nag ano na, sa likod, may sa, may sa tiyan na tumubo. Tapos sabi ng asawa, ano daw, pa ano, papaliguan ng ano, ng para sa chicken pox na bulong na gamot para mag maghilom, para mag
Mm-mm. So, ibig sabihin, uh, sa pag-aakala po ninyo na chicken pox po ito, ngunit nung inad, kailan po ito na-admit po sa ospital?
chicken pox lang po 'yon. Opo. Ay, inadmit po po yan, ano na, twenty twenty na po. Kasi po, naniniwala muna, di ba sa mga matanda, naniniwala muna, dadalhin muna sa manggagamot, sa mga abularyo-abularyo daw po.
twenty twenty. Mga albularyo. Pero instead na magamot po itong tiyuhin nyo ay mas lalong lumala po ito.
Hindi po, okay lang naman po sa abularyo, nag, nagaling din po, pero hindi talaga talaga natanggal lahat na ano, may naiwan din po.
Mm.
Tapos, yung naiwan, yun naman ulit ang tumutubo para mag another bagong sugat na naman po.
Mm.
Tapos yung ano, yung grabe na, nag-decide na lang yung asawa na magpunta ng ano, ospital. Wala kaming alam na ano, ang ginawa ng asawa sa system na taranta na, ginawa lang sa private namin na ospital dinala.
Opo.
Nung nasa brain, hindi na maraming bill hanggang sa nagkautang-utang na yung mga ano, para makapambayad sa bill na yun na nag one hundred plus yung binayadan sa ano, sa private na ospital kasi hindi nga namin alam kung saan dadalhin.
Opo.
Ayun, nag-okay naman, nagsampung araw kami doon sa ospital na confine.
Nag-okay naman sa mga sugat, pero sobrang mahal talaga ng mga gamot.
Opo.
O ngayon, lumabas na, nakalabas na. After naman na two weeks, another na naman, may tumubo na naman na parang tubig. Nung naglalaki na, lumalaki na yung mga tubo. Tapos di, nagpagamot na naman sa, sa abularyo.
Mm.
Since po nagdami na naman, nagpas, nagpasya na lang talaga kung saan kami ospital na pwede makapunta, na makalis nga ni kami. Kasi walang wala na naman yung mga pamilya.
Opo.
Ngayon po, may nagsuggest duman na ano, na kapitbahay namin na nag, nadalhin na lang sa B R para doon wala kamong bababayadan sa bababayaran.
Opo, sa B R daw.
Opo. Di yun, twenty thirteen, dinala namin sa B R twenty twenty-three.
twenty twenty-three.
twenty-three. Di na-confine na kami naman ng seven days. Kundi mataas talaga ang kasi hindi naman pwede siya mag-maintenance ng mga gamot na ano, taas, mataas na daw ang, ang gamot na yon, mataas daw yung steroid, kaya hindi pwede siya mag-maintenance na gamot.
Mm.
Pag hindi siya nakagamot na, ay hindi siya makainom ng gamot na yun na prednisone, tumutubo na naman.
Opo. Opo. Sa tuwing ito po ay wala po sa ospital at na sa kanyang bahay, ano po yung nilalagay po or inahaplas po sa katawan po niya?
Nasa bahay lang po. Ano po, yung nireseta sa amin na silver, ano, silver ointment po.
Opo.
Tapos yung prednisone lang, tapos mga vitamins.
Nasa magkano po ito, ma'am, na mga gamot po?
Yung actually po, yung pinakamahal talaga yung ointment.
Opo.
Mahal talaga po yun, mga eight hundred plus. Pero actually, yung prednisone, mura lang naman, seven pesos, gano'n, gano'n.
Mm.
Ngayon, din, nag-okay-okay na po yun. Nang sabi ng doktor, opo.
Pabalik-balik lang po, ah, parang, parang walang nangyayari po dito sa sakit po niya.
Opo.
Pero anong sabi ng doktor?
Ngayon,
Anong uri po ng sakit sa dugo? Anong klase po daw sabi ng doktor?
ang sabi po daw ng doktor, mana-mana daw po yun. So kasi daw yung papa niya noon, ganun din yung nangyari.
Opo.
Kundi yung papa niya, nagmadali daw, nagmadali daw ng buhay kasi wala naman na pera na pangpagamot.
Opo. So hindi naman ito, ma'am, nakakahawa.
Hindi po.
So namamana lang po ito.
Namamana lang po talaga.
Okay. So ilang araw na po kayo naka-admit po itong tiyuhin nyo sa B R?
Ito po ang last main admit po, yung pinakatagal. Ngayon po na ano, Jo, ay May.
Opo.
Nagpunta kaming May, lumabas kami ng June twenty-seven. Nagpo, nagpa-admit kami na May twenty, lumabas kami ng June twenty-seven.
Opo.
Kasi po, nagmatagal kasi dami na madami ng infeksyon sa katawan, yung mga sugat niya, nag-infeksyon na, yung sa dugo niya, ma-infeksyon na, kaya natagalan kami.
Opo.
Tapos binigyan siya doon ng gamot na yung pinakamahal niya, maliit na bote, tig ano, tig twenty K daw yung isang bote.
Mm-mm. twenty thousand.
Opo.
For good for one month po ito or three days lang?
Hindi, three days lang po yun.
So napakamahal po ito.
Ang ibig po sabihin po yan ng kasi ng, buo ng gamot na po yun, yung parang hindi daw daw tumubo ulit yung parang tubig.
Hindi ba may butleg? Ang pag nagtubo siya, butleg, ang, tu- ang laman ng butleg, tubig.
Mm. Tubig.
O, kaya sina, binigyan siya ng gamot na ganyan para daw hindi na magbalik yung butleg na may tubig na laman.
Opo.
Kaya ang pangyari sa sugat niya, yun siya ngayon, yung, yung, yung katawan na yun ngayon, ganyan.
Opo. So, ito po bang tiyuhin nyo ay merong asawa at mga anak?
Opo, may asawa at saka may tatlong anak po.
Opo. Sino po yung nagbabantay at nag-aalaga po sa tiyuhin po ninyo?
Ako po, tapos saka yung pamangkin ko, kasi po yung anak niya, iyan na po yung isang panganay, may pamilya din po.
Opo. Opo. Sa ngayon, ma'am, na nasa ospital po itong tiyuhin po ninyo, paano po natutustusan po itong pangangailangan po sa ospital?
Maraming ano. At wapil po, sa dyan sa B R po, wala naman talagang problema. Kung ang totoo sir, yung ano, yung bantay lang naman ang may ano, ang kailangan yan sa pagkain kasi may feeding naman po ba.
Mm-mm.
Naka-N G T po kasi yan ngayon.
Mm-mm.
Ayan ang, ang budget, ang tustusin, wala na, pasalamat lang kami kay wala kaming binili na gamot sa labas.
Opo. Pero anong yung mga naging epekto po sa dito sa tiyuhin po ninyo dahil dito sa sakit? Ito po ba'y nakakakain na naman ng maayos, nakakahiga dahil sa mga sugat po nito?
Sa ngayon po, sa ngayon po, hindi na siya naka, ano, hindi na kaya nakakabangon, nakahiga na lang po siya talaga, saka naka-N G T na lang po.
Bangon. Mm, so, ibig sabihin, ito pong uh, butlig-butlig niya sa katawan ay hanggang ulo na, hanggang pababa po.
Yung, opo, lahat na po.
Lahat na.
Opo.
Pero anong sabi ng doktor? Ano yung gaanong ka taas yung tsansa na magagamot po ito si...
At wala po, pag, ano, sinasabihan kami na ano, dalhin sana doon sa ano, last year, no, twenty twenty-four, sinabihan kami na dalhin sa Maynila. Hindi, hindi naman nag-decide yung pamilya at saka anak niya kasi po wala nga niya kaming, wala nga yung budget. At saka wala pong kami pupuntahan na bahay kung saan kami matutuloy.
Opo. Pero ito ma'am, pa, uh, itong nasa hospital po si yung tiyuhin po ninyo, ay nakakakain naman po ito ng maayos? Or talagang may epekto na din po itong sakit niya sa balat?
Opo, hindi na po nakakain ng maayos. Nung last ngayon yung ospital niyang May, tapos yun yung bill namin, hindi na siya kumakain, ano, yung G T na lang po talaga.
Opo. So anong sabi ng doktor? Anong advice ng doktor na dapat gawin para gumaling po ito si ito pong tiyuhin po ninyo?
Ano, hindi nag-okay na sa mga laboratory niya. Ang advice na lang sa amin, eh, ano, bantayan na na yun ang pag, ano, ang pagkain niya ng maayos para tapos ano, linisan yung sugat na ng maayos. Di, pagkalinis namin ng ganyan, pag hindi ba araw-araw namin nilinisan, two times a day namin ginagawa. Pag nalinisan na namin, hindi ba may mga ano, may mga tawag yun, may lumalabas na mga Ang tawag yun, yung maano na balat, yung matigas na, parang tuyo na, tuyo na.
Matigas na, parang tumigas na yung, natuyo na.
Hindi, tinatanggal namin. Tapos sabi ng doktor, pag kaya tanggalin, tatanggalin para hindi mga... Pag tinanggal namin, sa ilalim pala, ma, ano rin, ma, masariwa na naman.
Sariwa na naman na sugat.
Pero ang pagkakagandahan lang daw yung sabi ng doktor niya,
So ang inaalala na lang po ninyo ay itong hospital bill, itong natitira, natitira po na bayarin po sa B R.
bill po. Opo.
So dahil po kayo ay lumapit sa Ako Bicol ay nagbabasakaling uh, matulungan po kayo.
Matulungan po.
Uh, para sa kahilingang ito, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am L V Sedeño. Siya ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am L V. Meron po tayong kababayan mula sa Tiwi Albay na nangangailangan po ng tulong. Ito pong uh, natitirang hospital bill po nila na abot sa kalahating milyon. Ano po yung maaring maitulong ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa alalahanin nila Elsa at ni Tatay Edmundo?
Yes po, since nakalabas na din naman po yung pasyente, pabalik din po yung bantay dito sa amin sa B R S M C, Table four. Kakausapin ko po yung social worker para magawa natin ang lahat para ma-zero balance po sila.
Ayun.
And then, kakausapin din po natin si Cong Zaldy and si Cong Pido Garbin, yung Ako Bicol Party List, para po matulungan tayo sa mga bayaran nila sa ospital.
Opo, so malinaw po ma'am na wala na po silang babayaran. Sagot na po ng Ako Bicol Party List.
Di, balik lang po sila sa amin dito. Gagawin ko po ang lahat na ma-zero balance po sila. Uh, si Cong Zaldy naman po and si Cong Garbin, uh, we will be very much willing po na tulungan lahat ng ating pasyente na walang, walang magiging bayarin sa ospital, magiging zero balance po sila.
Salamat.
Balik
Op.
Salamat.
lang po sila sa amin dito sa table four.
Ano po yung mga documents na dapat nilang dalhin papunta po dyan sa inyo, ma'am?
Dalhin lang po yung kung ano po yung hawak nilang papel, yung medical certificate, uh, medical abstract, plus po yung hospital bill, I D ng pasyente, I D ng naglalakad. Balik po sa amin. Kahit po ngayon, hihintayin ko po siya.
Ayun.
Thank you, ma'am.
Opo, ma'am, kung meron kang mensahe dito kay Ma'am Elsa, ano po yun, ma'am?
Alagaan po natin ating mga pasyente. Yun lang ating magagawa sa panahon ngayon. Kailangan i-stable natin ating mga pasyente maging morally and emotionally, maging pag matakot magpagamot sa ospital kasi ginagawa naman po lahat ng ating mga congressman na maging libre ang kanilang bayarin.
Tama po.
Opo.
Opo. Ayan, Ma'am Elsa, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol, lalo na kay Ma'am L V na sinagot na po itong kahilingan po ninyo na five hundred thousand na natitira na hospital bill.
Opo, sir. Salamat po, ma'am. Salamat na maray. Tapos salamat po sa tabang ng Ora Mismo sa Ako Bicol. Dakulaon po na pasalamat may. Dahil na po kami mamroblema. Tayaon po kami sa muya. Salamat po.
Ayan.
Dahil na po ako. <laughs> Dakulaon na salamat. God bless po. Salamat, salamat.
Opo, saan po ninyo nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol sa mga katulad po ninyo na mga kababayan na nangangailangan ng uh, medical na atensyon?
Sa ano po, siyempre sa ano, madami ko, dakulo naman talaga kami na araman kaya pero no, no naman. So sa malasakit po baga nag ano, kaya tinuro kami kung saan kamo pigtuturo, duman po kami nagdudumanta para po gibon gabos na paraan para po maano masulbaran ang problema.
Mm. Ayan. Yan, ganun nyo po kamahal, ma'am, itong tiyuhin po ninyo.
Salamat.
Talagang nakikita ko po na talagang ginagawa nyo yung uh, way para matulungan po ninyo itong uh, tiyuhin po ninyong si ay Lolo Edmundo.
Opo. Tiyoon ko po. Iyo po, pigigibo mi talaga po gabos iyan para magmaray hanggang kaya niya po, pigigibo mi.
Ayan. Gaano kahirap, ma'am?
Mahirap sa mahirap.
Yung
Kristo, nga, ang sakit talaga, hindi talaga makaanong hilang kaya ang sakit nito. Wala na. Basta ang pangako ko lang sa mga anak niya at sa kan mama at sa asawa niya, gagawin namin ang lahat ang makaya namin, tutulungan namin.
Opo, at
Dalawa po kami nagbabantay doon ngayon.
Opo, in case po na nakikinig po ngayon si Cong Zaldy, ano po yung mensahe natin kay Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol?
Dakulaon po na pasalamat mi sa imo kong. Aram ko dawa si Say po natatabay. Alam namin dawa kanino kahit sino ang lalapit sa inyo natutulungan nyo. Wala kayong at atrasan, basta kaya gawin po ang lahat. Salamat talaga kong.
Opo.
Salamat.
Tanong ko, ma'am, nagsisi po ba kayo na lumapit po sa Ako Bicol Party List?
Po?
Nagsisi ka ba, ma'am, na lumapit po kayo?
Hindi po ako nagsisisi po.
Ayun. Yan po ang Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa. Yan po ang uh, obheto or main objective po ng Ako Bicol na matulungan po itong mga kababayan natin katulad po ninyo na nangangailangan po ng tulong.
Opo. Opo, sir.
At maliban po dyan, ma'am, na pagsagot ng Ako Bicol Party List sa hospital bill po ninyo, natitirang hospital bill, ay tanggapin nyo po itong munting tulong mula sa aming program, ang grocery pack, bigas mula sa Ako Bicol Party List at Gardenia Bread mula naman sa Gardenia Philippines.
Ako lang.
Yan ang tinapay na kahit walang palaman, masarap.
Salamat po. Opo. Masa <laughs> Thank you po.
Yan.
God bless po talaga. Say, hindi na sayang ang araw ko namin. <laughs>
Yan po ang Gardenia. Kahit walang palaman, masarap. Yan. Kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun?
Salamat po. Ayun po, kung wala na po akong masabi, basta God bless na lang po at sa maraming salamat sa nagtutulong sa lahat nagbibigay ng mga tulong sa mga kapwa nating naghihingi ng nangangailangan.
Opo. At maraming maraming salamat, uh, Ma'am Elsa, sa iyong oras at tiwala na ibinigay po sa aming program upang uh, matulungan po itong tiyuhin po ninyo.
Opo. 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 Salamat din po sa inyo, sa inyo, sa inyo lahat, sa pagtiwala sa amin. Sana po marami pa kayong matutulungan sa naghihirap. Salamat po.
Opo. At sabayan na lang po natin ng dasal upang tuloy na, uh, tuloy-tuloy po ang paggaling po ng iyong tiyuhin.